Humingang malalim, pumikit na muna, at baka sakaling namamalikmata lang. Ba't nababahala? Di ba't ako'y mag-isa? Kala ko'y payapa, boses mo'y tumatawag pa. Tinaon naman na ang lahat, tinakpan naman na aking sugat. Ngunit ba't ba andito pa rin? Hirap na akong intindihin. Tanging panalangin, lubayan na sana. Dahil sa bawat tingin, mukha mo'y nakikita. Kahit saan man mapunta ay anino mo'y kumakapit sa'king kamay. Ako ay dahan-dahang nililibing ng buhay pa. Hindi na makalaya, dinadala mo ko bawat gabi. Wala mang nakikita, haplos mo'y ramdam pa rin sa dilim. Hindi na na nanaginip, hindi na ma makagising. Pasindi na ng ilaw, minumulto na ko ng damdamin ko, ng damdamin ko. Hindi mo ba ako isalin? Hindi pa ba sapat pagpapahirap sa'kin? Hindi na ba mamamaya pa? Hindi na ba mamamaya pa?
Ako ng damdamin ko, ng damdamin ko. Hindi mo ba akalain, hindi pa ba sapat pagpapahirap sa'kin? Hindi na ba mamamaya pa? Hindi na ba mama?
Ses, tagal na tayo din nagkita.
Ba't ka nandito?
Tingin mo ba kung bakit? Ses, di ka ba makausap?
Ang hirap. Di ko kasi nasabi ang dapat kong sabihin. Siguro kung nung araw na yon, sinabi ko na lang sana lahat. E di sana ngayon nandito ka pa.
May rason ang lahat, Ses.
Kasalanan ko naman yun eh. Kung hindi, kung hindi lang.
Pinapatawad na kita, Ses. Sana mapatawad mo rin ang sarili mo.
Hindi yun ganun kadali.
Ses, tapos na. Okay na ako. Okay na tayo.
And please, wag mo kong iwan.
Anong gagawin natin? Wala na ako.
Makalaya, tinatalo mo ko bawat gabi. Wala mang nakikita, haplos mo'y ramdam pa rin sa dilim. Hindi na na nanaginip, hindi na ma mapagising. Pasindi na ng ilaw, minumulto na ko ng damdamin ko, ng damdamin ko. Napakalaya, pisanin talo ko bawat gabi. Wala mang nakikita, mo'y ramdam pa rin sa dilim. Mamaya pa. Hindi na makalaya, tinatalo mo ko bawat gabi. Wala mang nakikita, haplos mo'y ramdam pa rin sa dilim. Hindi na na nananaginip, hindi na ma makagising. Pasindi na ng ilaw, minumulto na ko ng damdamin ko, ng damdamin ko. Hindi mo ba akala lisanin? Hindi pa ba sapat pagpapahirap sa'kin? Hindi na ba mama, mamaya pa? Hindi na ba mama, mamaya pa? Hindi na makalaya, tinatalo mo ko bawat gabi. Wala mang nakikita, haplos mo'y ramdam pa rin sa dilim. Hindi na na nanaginip, hindi na ma makagising. Pasindi.